Hello mga kagora bells, karong adlaw di ay ay muli ko sa probinsya kay Hollyweek. So nakasakay na ko dito sa barko kaya day trip ako kaya sayog yun ko makauli sa amoa. So Gora Bells. So ayan, mag-stop over mi diri kay dai balik diyan kay Imito. So one hundred daw ang tapok. Asa ning lugar diri day?
Kuan, sakop pa ni sa bato.
Sa ko pa ni sa bato.
Oo.
Mani guys, may pag-abot ako guys, labay mi diri sa akong vana. Oh. Kana, kana kuno day. Pili na siya kasa, kay isa ka tapok kuno one hundred.
Oo. Mga bago pa jud ni siya dili Naa.
Way pakapin na day. Ah, mao ba?
Ay, pakapin ni.
Salamat sa pakapin kadaghan kay Mito oh. Diri ra mo mga palit na mo diri ra na sila naglaray sila sa kalsada oh.
Kabuk pakapin.
Ay, daghan salamat sa pakapin. Thank you de ha. Sa magbayad sa ako. Ang jugog butong sa akong bana guys oh. Ito na siya oh, nagkuha na siya. Kuhaan jud ni siya sa iyong buntag. Aw. Kagimingaw jud kog butong, migop og sabaw. Sabaw ra man jud butong, sabaw ra jud akong ganahan ani sa butong guys. Mm. Ah. Inom ta.
Isod utam niya. Abrihi palihog be.
Di nagkape po siya ako kuan butong. Ay. Butong sa kalag kabuntagon.
Hmm.
Kag parat.
Mhm.
Kape. Butong ra to giinom nimo be. Ah, guys, manguha tag kamunggay guys oh. Kay mao ni siya dako siyang puno ni sa una guys. Akong gipaputlan ni Joa Bells kay taas na kaayo. Karon kay nanalingsing naman. Ta sakto-sakto jud pag uli na ho makautan jud mi kamunggay ron. Manguha tag kamunggay.
Kana na si babaw na kanang dag.
Ayaw ka na kirira.
Na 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 ibabaw dako ka dahon.
Ay sagi.
Kana na si babaw kana.
Di ka na ra mga kuan kay oh, sunod adlaw na pod.
Mo ra ko gani na maato. Naakas mga ladya-ladya di mga puna magulay nang nasi babaw.
Taka naman ka. Nya magbuot na siya guys. Ug asa ko dapat makuha. <laughs> Magbuot na siya guys. Ug asa na <laughs> magbuot naman siya. So, sakto ra ni kay bara magdaghan-daghan ra. Sakto ra ni bi. Asa ra tong kuan bi?
Sa ako rin pagtangan.
Tangad. Sige ha, lab lab.
Labra.
Dara guys. Hello guys, mga kagura bells. Samahan nyo kami kay pamaligo mi dito sa Karungaw. Ano siya kanang ba, way kanang plano pero nakuluran. <laughs> Char. Kawan akong bana. Mi. Mimi. Love love. Di kauban ako si Tonya, nandun ba sa likod. Kauban ako sila si Tonya, ayun sila sa likod oh. Sa likod sila, ayun sila, ayun. Kami upat. Mga kokos. Mga likod ng Karungaw. Wala may plano. Wala rin kuan siya kanang wala sa plan pero kuan jud siya na natuman. <laughs> Wala ka tingin Bisaya. <laughs> Gora Bells lang tayo din napita. Mga kagora Bells, ning abot ta demi di amig kanang Karungaw. Sumani among kuan sudaan karon sa paniudto, magluto sa aming paniudto bago kami mo swimming ngadto didto dapita. So akong bana na naghaling na kay magsugba siya. Sugba. Di ba? Na nami saging dala, saging-saging tapos sabi kanoon. Di ba? Ka perfect na jud. Mura ni among kuan guys kay kuan ra mi kanang dinalian. Ang sabi tano bayot.
Lugar dyan, sige ko tuwat.
So ana oh ang saging. Napol mi ilim nun o di ba? O di ba G S M Mojito o di ba good luck na lamang gajud kay wala gajud ko tagay-tagay na drinks din at saka ice. So mga suka, mga H S P karta diri dapita. So man kang bana ni Maria Antonia
Char. Char.
Pak aw kinagwapahan sa hayahay.
Iya, kayang buhok.
Nami mga un hapit na maluto among sinugba. Aw. Sinugba tapos inigkahuman maligo dito dapita aw. Oh, diha maligo bi diha unya og taud-taod din paniudto. Medyo pag manok kay gihapuhap. Be, medyo pag manok kay gihapuhap ra <laughs> kabuntag.
Ikaw dai, hapon kaniya kukuha pa dapon.
Lain mo tong hapuhap imo. <laughs> Lain mo tong hapuhap mo ini kabuntag. Medyo pag manok.
Pagmamahal na itong kuha na nimo.
Pagmamahal.
Kini kay sa alaga man.
Alaga ba? So guys, sa yung buntag jud sila guys, iyang iyang yung pakanog mga manok, iyang hikap-hikapon, o di ba? Sana all gajod.
Oh, di ba? Ingana na siya guys. Na siya mga kagora bells. Nana jud na si diha ang dapita. Unahon pakanon sa mga manok. Ang ini tubig be. Pabukalo na kay ato na nang ihawon. <laughs> Ang bana guys. Kuha siya kalibre guys. Kalibre og saging ni be. Kabuotan sa akong bana. Naway bisbara be. Day mga saging oh. Saging og jaba. So guys, ito dala na kuha niya guys o saging guys. Wala lang ko niya dadalha kay madapawan daw ang Disney Princess. Saging. Unsa pa to ilam? Jaba to sa ilawom? Kalibre. Alo guys. Tay tundan guys, guwang na siya. Tapos na po siya karlang. Oh, karlang. Aw. Karlangon man daw. Aw. So naa dito ang kuan guys, kalibre sa ilawom ambot adaghana man unya na lang oy. Yupak man kaayo ikuan tas kinalabman oy. Hello mga kagura bells. Magdungag na sa tag kuan kanon dire oh. Luto na yung kanon na yun guys. Hubas na na siya dayon. Nagprito ko kuan manok nga kuan na salt and pepper lang talaga siya, o di ba? Walay breading. Prito ra gyud na guys kay di ko na na breading guys. Dayon magtinula pud tag manok. Kini sobra diri among itinulang manok guys sa kung bana. Pa tinula tinulahon ng manok guys da ona. Kaya dai prituhon pa na nako kay sa kakilo kong gikuan gipalit dayon na mi kapayas na ami lamas dara o mga lamas na nako sa tinula dayon kemonggay o di ba perfect ba? Oh, guys, so let's go rebels lang later. Kay magluto pa ang lola niyo. Aw. Bells na anang atong tinula nga manok, o di ba? Ginisa man ni nako siya guys, then may mga tanglad, dayon may mga lamasers at o di ba? May papaya, o di ba? Lutuan ang atong bana og lami nga sud-an or makahigop og sabaw, o di ba? Perfect kaayo. Itong tilawan bi kay hanam nagtimplahan. Mm, murag lami na siya guys. Aw. So perfect gayud ang atong panihapon for today's video. Kay lutuan nato atong bana nga kugihan kaayo aw. So akong patilawan akong bana guys kung lami ba. Tilapit sabi.
Ano ko pagpili?
Ah, lami ah.
Nanaga si tilapia.
May mag taon.
Ha?
Puro dahon ni unon.
Ano kuha ninyo pila ka buok? Duha? Duha pa'y kuha. Sarap abi, wa pa'y nanurob. Tabi dako abi.
Usi, huwaton po na no mo. Wala, gamatoy man ni Doy. Mutubo pa man ni.
Hala, kadaghan ng tilapia oh.
Lao, tilapia!
Ni. Ang arasing ka mo sa sige jam padag mo aram di ka diha.
Hala, guys, nakakuha siya guys. Dako dako be tanawa be.
Dako dako noy.
Dako na.
Wala nga eh.
Nakakuha na.
Asi kapag kapag guys.
Di ba makakabuwi.
Hala, nahagbong.
Oh, kill, mana kill?
Dali ah. Kulong kuha na dong. Nahagbong. Agaray. Naglimas naman kada noy.
Oh, right up kill. Aon.
Pao ni.
Uy, tan ko anam ni sa kuan. Sana ay.
Hello mga ka-Gora Bells. Maadto na po mi karon sa Wala mi magluto guys, kay duha lang mi sa balay. So, so, kauban ako sila si Maria Antonia, nandun sila oh. Nandun sila sa nauna sila sa akin si Joa Bell. Sa sila si Tonya guys, Maria Antonia ug Jambana. Jambana Bells. Nana sila man na sila ila man na nila sakyanan. Ito na sila na mo. Gora Bells lang ta kay hapit na ta. Adto mamighanginan. Um, Magtumighanginan guys. Ayan. Diretso na mighanginan. Kauban namin si Jana. Si Jana. Si Janu. Si Maria Antonia. Yan mga kagora Bells. Uh, de, i-try namin ang shortcut na agian ng padulong sa kuan, Dungon ba to? Labuon.
Mo ni kato nakita kay uban day.
Ha?
Mo ni day.
Di ni mao.
Shortcut ni siya guys, padulong padulong sa adto dito sa Lunas. Gikan kag Maasin, agi kag Hantag. Maasin, Hantag, dire. Ano siya kuan, shortcut. Oo. Oh, pak.
Grabe.
Sa unahan si Jano, ay kaduha si Ton Maria Antonia at kami ang ikipa- ipanghuli. Di ba? Nag road trip mi mahal adlaw.
Grabe kinubay niyo na.
Mm. Hun manghunong sa ta. Kang dili kuan init. Oh, di ba Bing? Ganda ng view, Bing.
Init naman namin diri gabi.
Biyo, nindot ng gabi diri. Laing sana. Welcome to the house of love. El Shadow, the Grill. Hala. Pak. Asa man si Ja?
Muhonong tagit.
Wow. Wow, wow, be. Overlooking na be. Tanawa be. Mm. Overlooking. Muna siya. First time na ako makaagi diri guys. Maka overlooking the jod. Diri ra ni sa kuan Hantag. Shortcut ni siya guys. Oh. Kamay landong Ginoo ko. Maria. So kahat, it's very init. So very init. Ang init na guys. Grabe. Overlooking oh, pak. Overlooking. The road trip, brom brom.
Dirita sino?
Mo jud ni kuan na ni siya shortcut sa kuan padung dungon. Mm.
So ang tour guide namin karon guys for today's video ay si Jana. Si Jano yung nauna, si Tonya. Jang Vana. Darami guys, darami dire. Mao na jud ni ang labuan, shortcut papuntang Dungon at tungad sa Lunas. Di pud basta-basta oy, lugsungon kaayo ay. Sa kaon man nagbalik diri bino. Na. Muna-muna di pud diri sa kauna. Hinay-hinay jud diri. Grabe oh. Gora bells lang jud. Wow! Ang ganda naman ng view. Oh my God, ang ganda. Ka-perfect ba? Ang ganda ng view, guys. Oh, pang. Untag sinignit. Mo ni binignit diri guys. Sinatag ni sa among silingan. Daghang salamat sa silingan.
Wa, kay to ay suroy man dito.
O, di ba? Mo ni binignit diri sa amo mga unta. Mga Gora Bells, lafang na. Kevin, Kevin, eh Kevin ligo kag dagat dong. Uy.
Eh.
Kil. Kil. Kevin. Kevin, ligo kag dagat dong. Hi. Ay, yehe, yehe, yehe. Yehe.
Ano yung pinuko? Ay, buwak ma.
May tao dito ha.
Ano tao to?
Bayot losbog na bayot.
Alam ni mama kay mama.
Mama ah. Kevin, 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 Kevin. Magpa magkupras ako sa diyang hektarya. Kevin! Dudong!
Ay, Kevin.
Kevin!
Kevin.
Kevin!
Kevin, Kevin.
Uy! Kevin! Eee! Alipaja oh, ali!
Uh, ang nagisipa.
Buyag, buyag. Buyag, buyag. Buyag, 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 buyag. Eh, buyag, buyag. Buyag, buyag, buyag.
Ay, katawa pa dito.
Bor!
Ya, tapos muta.
Alag si Bor.
Aja.
Galasing kalapalapan.
Hey! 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 Hey, lagi.
Ah!
Eee!